Um, natin.
Sir, I'm Doctor R J Tanyag. Magvo-volunteer ako sa loob para makatulong ako.
Maaari po bang makita ang I D ninyo? Sigurado po bang magbo-volunteer kayo? May mga pipirmahan po kayong waiver. Sa sariling desisyon niyo po ito. Walang pananagutan ng ospital o ang Ministry of Health.
Papayag po ako.
Pirma lang po kayo dito.
Yung waiver, sir. Dito po kayo, dito po kayo pipirma.
Dad?
Zoe.
Ano to? Mag-volunteer ka sa loob?
Yes, Zoe. Malubha na yung kapatid mo. Hindi ko siya pwedeng pabayaan.
Pero Dad, pag pumasok ka doon, hindi ka na makakalabas. Makakalabas ka lang pag negative ka or vaccinated ka.
Wala akong pakialam. Basta kailangan ko samahan yung kapatid mo.
Pero Dad, I hate to say this, pero you cannot alter what's meant for Analyn. Hindi ka naman Diyos. Dad, paano kung may nangyari sa'yo? Paano kung hindi mo kayanin? Ha? Dad, paano ako?
I'm sorry, Zoe, but I have to be there for your sister. I would do the same thing for you. And whatever happens to me, then so be it. Because we can't alter what's meant for me either.
Dad, please mag-iingat ka. Please, I don't want this to be the last time that I see you. Please, please come out alive, please. Please. Please come out alive.
Sir, okay na po.
Dad, please gawin mo lahat para maligtas si Analyn. Sabihin mo sa kanya pag hindi siya gumaling, aawayin ko siya.
Lord, ayoko pa pong mamatay. Sana naman po huwag niyo akong hayaang mamatay mag-isa. Oh. Gusto ko pa pong mayakap si nanay at si tatay.
Analyn, anak. Nandito na si tatay.
Tay.